Magmata mo alas tres kay mga pa mo. Mga ligo.
Tapos kaya mga panty na mga bahag.
Kay ang inyong ang inyong lakaw alas singko. Oh, timbanga, timbanga diri.
Hindi na, ibili na lang ni. Kaya ako man kita ng masina.
Oh. Ay, sobra.
Hmm?
Sobra.
Sila. Sila sobra.
Tua.
Ay, eleven.
seven kilos ra kadong.
Sila.
Mm, onse kilos.
Sobrang apat.
Ibilin na imong masininang uban ngano man di ka balik dire.
Kabalik man gud.
Oh.
Nama ko siya dito na.
Ibilin, ibilin ang mga uban nga kuan, ibilin.
O katong mga daan, ibilin.
Oh. Ang mga daan, pati ng inyong itlog ibilin.
Sobrang apat.
Te. Oh, butang ka. Butang ka.
Bago tayo mag-umpisa, baka pwede nyo i-like ang video na to. Malaking bagay ang like sa aming mga content creators. Maraming salamat po.
Ayan mga kababayan, pauwi na po sila Dudang, Nanay Susan.
Ay, dako man kay ni.
Ihatid namin sa pier. Dako mo kayo na.
No?
Kasi na si mo ha?
Hindi ako mas patas eh. Ito ang
Unsa
O, dali.
sandal.
naman di ka?
Sandal ako ah.
Dalian na.
Ang sandal mo?
Yeah.
Di ka masapatos na?
Dako man.
Ada ko gud dong. Nabilin.
Ay, sa sunod na na.
Sudah na na.
Na, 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 na. Na.
Pa.
Hmm. No.
O yan, okay na yun dong. Ihatid namin ni Pading Rizan sa terminal. Tara na. Dong, dali na na yung bag dong. Oh.
Hmm?
Ah. Sus. Nagkikilo ni ninyo?
Oh. Sobra ba ng kilo yan?
Ha?
Sobrang seven kilo.
Sobra? Mga pila ang sobra?
Mga eight siguro na.
Okay ra na. Ikaw na lang.
Kuha ka tulo.
Oh.
Nga.
Sobra kag tulo? Tulo kilo? Ngano kayo pa sobra na ninyo?
Tulo to dong mo. Ay hala.
Ay, kuha na, ni mama, di ba?
Sige na, sige na, din ano.
Ay, Durisan. Andi ang teddy bear be.
Uy.
Kaya ako na ulanan dito. Dong. Teddy bear.
Ano, dahil pagdinor mo eh.
Ay buing. Taguan ginako na.
Kadagan ninyong dala, basi magbayad mo dito kuan ha, wala mo ipang bayad.
Ano ba?
Teddy bear oh.
Ay, ano?
Yun teddy bear.
<laughs> Teddy.
Butang dalo.
O, maalis na na ang selula mo.
Naan.
Ay, aan.
Babay na kaya lola mo.
Bye! Oy!
Yan.
Tulak ko.
Ang akong ipay kong biskwit dito kay nagpa nagtapal ra ba si Dodang? <laughs> Buing bata! <laughs> Ah, hindi ka mag-alala, magbabalik man kami.
Balik kayo dito.
Mm. <laughs> Lasing pa, lasing pa.
Kaya lang
Lasing pa ay.
Lasing pa sa sayaw.
O, to, ako nga to.
Bye-bye, ingat kayo.
Sige. Tira.
Okay. Ano sa lola mo?
Hindi, tayo na ito ito.
Bye-bye.
Bang bag.
Sana si Nini, wala akong sasakyan. Bye, guys.
Dala ko sa dito, binigay ni Elsia. Wala nang ulanan. Oh, kunin ko sana yung laman. Sabi ni Papa mo, hindi naman, pangit na yan.
Cute, hindi ka turista, turista.
Dahil salamat kagabi eh.
Okay.
Sa Jollibee.
Ingat kayo.
Ingat di.
Dong, asa man ako ni butang dong?
Ingat ka.
Ingat ka.
Ah. Okay na itong i-off na.
Saan?
Ang ticket ninyo, ticket.
Ay, Diyos ko, day!
Mm, tapos.
Bin.
Seat number one. Seat number two. Oh. One of two pa.
Hmm?
Wala pa ba day? Pero andyan na yung bus? Ano pa? Eh, dong. Doon lang ito.
Pwede sama ka din?
Oo.
<laughs>
Pare, mag-ingat ka dyan ha.
Ah, pati. I-drive ko tong dalawang motor mo. Wala pa daw?
Ah, bukas pa daw.
Excited na ba si Nanay Susan, oh.
Wala pa.
Ayan na nga yan. Hindi pa lang sila nagpasakay.
Wala.
Loading na po. Sinecheck pa yung ano, bus. seven zero nine. Anay.
Hmm?
Gamping mo dito ha, pati ka ng kwan. Narabay imong kulintas o eroplano.
Pistol. Mm. Mm. Aeroplano bitaw.
Kaya pag ha?
Aeroplano bitaw ni dugay naman ni.
O kani kita naman nimo ni.
Ngatag man ni Altia akong hulanan ni. Dito na ko ni dalhon.
Oh.
Ang kani iyang iyang sulod ba?
Kani pila ka kilo ni siya?
Tulo ra man ni. Pares man ni mga.
Basta imong buhaton, si Dudang mabilin sa ano? Si Dudang.
Ha?
Siya mabi ah, ikaw ang mabilin sa bagahe. Siya ang magpa-check-in dito sa gilid, ha? Ayaw ninyo ipakita inyong bagahe.
Hmm.
Kay kani magba magbayad mo ani kay bugat-bugat ra ba na.
Mabitaw.
Pag-abot sa counter dito sa Cebu Pacific, ipakita nimo ang akuan. Adto ka dito sa may machine ba? Nga may nag-assist dito nga mga akuan sa Cebu Pacific.
Ang ito yung cellphone.
No.
Unya imo ingnon do nga mapakuan mo Davao.
Hmm.
Alas onse sa gabi eh. Tapos sabihan nyo din na tawag niyan, seven kilos lang inyong bagahe.
Naman siguro si Kuya Roy dito. Oh. Kuya.
Pero hindi man yan pwede pumasok doon.
Adi pwede no?
Bawal yan pumasok doon, wala man ticket yan.
Nabawal.
Basta yung bilin ko, wag niyong itong isabay ha, yung dalawa na yan oh. Magbabayad kayo ng malaki niyan doon. Ma- ikaw maiwan sa bagahe. Si- siyang mag makipag-usap doon. Mag-check-in sa sa ano, sa machine. Pag human, sa kanin niyo sa mga magsulod.
Ganyan lang yan.
Ako sa una.
Ha?
Ako una mosulod.
Dungan mo musulod.
Oo.
Importante makuha mo boarding pass. Musulod. Yan yung mga I D, ayo kalimte.
Yan diri ko.
Pakita yan doon sa kuan sa aeroplano.
Kuya Roy.
Dealer. Yung naman ni Pading Rizan. Kala ko sama si Pading Rizan eh, yung.
Ha? Sama ko.
<laughs>
Ay, yung boarding pass yaw.
Hindi ang boarding pass.
Ha?
Hindi ang boarding pass ticket nyo yan.
Sige po. Ano ba kayo boarding pass?
Mag-check-in pa kaya kayo niyan doon.
Asa man boarding pass sa banda?
Doon nga sa teller. Doon sa machine. Kinukuha yun.
Taka uh, may kuan na.
Pataka, bitaw mo. Niya, magbayad ang magdako dito. Na, ayaw mo may kwarta mo. Yan pa din. Doon muna lang siguro sa ilalim yun. Ilagay pa din. Di ba niya magkasya doon sa taas? You know?
Dali na to.
Pati yan kay Dudang.
Lagay na natin.
Pitex. Pitex, sir. Yung mga ticket nyo, ibigay nyo dyan sa konduktor na yan. Mabait yan. Yung konduktor na yan, mabait yan. Eh, baka makasunod kami doon ni Pading, ano. Nay, basi magsunod mi dito. Rizan.
Bon.
Pon po na.
May na sila. Mangit.
Wala pa.
Mangit.
Tagbaw dyan ay disco gabi na eh.
Oh, naman diha sa <laughs> ah, cellphone kay live man to.
Ang gikuan nini?
Dito ang nini.
Ah. Grabe dinis kuha ni Nanay Susan oy.
Perting katawa ni Nini ako mo itong gituyo kay para ma lingaw si Nini ba. Kana si Nini kay oh magilak-kilak lang na siya sa amo sa balay nila.
Oh.
Nakakat-on na nagmoadto na sa A B C. Mag lingkod-lingkod na na dito. Nya malingaw man na siya sa tan-aw atong mga tao na nayaw. Man sayaw.
Oh. Magsayaw?
Sige rag tan-aw. Sige siya.
Ayo, hindi talaga yung magsayaw.
Iyahang cellphone sige niya design. Hindi ko naman.
Balik na to.
Larga na ni.
Di pa eh. Doon pag-amping mo.
Salamat.
Ah, kuya.
Todo.
May binili siguro. Ayun yung ticket. Pakita niyo yung ticket. Kasi makasunod si Nini dito. Kasi magsunod si Nini dito.
Kuan man. Ah, August pa may iyang klase no.
Oh, August pa. Ayan, sa kanya. Pakita ang ticket. Ticket. Dong. Dire ra mo sa una, oh. One, one and two. Oh. Dire mo na yo. Dire.
Kapatid, mag-hug ka na.
Ha?
Mag-hug.
Ayoko. Ah, papayag ako. Hindi na ako malapit at baka mahilak-hilak tayo.
Hilak-hilak. Nay, wala ka na may. Amping mo ha.
Sige, amping po.
Tapos kuya.
Amping po.
Ano mo? Go ma. Yan mga kababayan, natita namin ni Pading Rizan si ano, sila Nanay Susan at si Dangdo. Yan po. Padi, anong mensahe mo kay mama mo?
Na. Um, mag-ingat na lang sila.
Mag-ingat.
Oo.
Mag-ingat lang.
Sobra, mamimiss ko sila.
Ay, grabe. Bakit hindi ka nag-ano pa din na?
Huwag mo na akong interview pa.
<laughs>
Hindi nga ako nag-akyat.
Padi, nagbabay na pati.
Ha?
<laughs> Dahil napapaiyak mo si Padi Rizan mga kababayan. So, ayan po. Salamat po sa inyo. Sa lahat po ng tumulong kila Nanay Susan, no? Sa sponsor po. Ayan, thank you so much po sa kanilang ticket. At syempre, babalik man yan sila mga kababayan kasi nga ay uh, umpisan lang yung kanilang bahay doon, no? Babalik po yan sila Nanay Susan kasama po si Dangdo. Ayan. Si Pading Rizan ho ay boring man yan ngayon pero pagbalik niyan ay siyempre masaya ulit. Ano pa di? So tara guys, uh, mauwi na kami. Hindi na namin hinintay yung bus na paalis at si Pading Rizan ay nangunguris. <laughs>